Hey tropa, may nahalongkat ako sa bodega. Ito yung Brembo rear caliper para sa N MAX version one. Binili ko to matagal na. Bago pa yata mag-pandemic yon. Trip ko kasi noon yung pink na kulay, pero biglang nagbago yung isip ko. Mas okay pala yung silver at chrome, kaya hindi ko na to nagamit. Ngayon, para magamit ko to at para bumagay sa N MAX natin na naka-chrome at silver, tatanggalan natin to ng kulay mga tropa. Para maging silver siya. Para bumagay sa tipaklong natin. At ang una natin gagawin dito, i-disassemble natin to mga tropa. Tanggalin na muna natin yung bracket at saka yung mga allen. Ang kailangan lang kasi natin dito, yung mismong caliper lang. Yung may kulay pink. At para matanggal yung anodized color dito sa caliper natin, ang gagamitin natin, liquid sosa. Yes mga tropa, liquid sosa ang kailangan para matanggal yung mga anodized color sa mga alloy parts ng motor natin. Kung gusto mong gawing silver, yung may mga kulay mong alloy parts, liquid sosa lang katapat niyan. Marami niyan sa hardware mga tropa, meron din sa supermarket. So madali siyang mahanap, madali siyang mabili kung saan saan ano. So ang gagawin natin, ibababad lang natin to. Mas okay kung nakalubog sa liquid sosa mga tropa. Nang sa ganon, pantay na pantay yung pagkalusaw ng kulay nito. At eto nga, ilang minuto lang nakalipas mga tropa, no? Nagsisimula na siyang bumula. So ibig sabihin, nagsisimula na ring malusaw yung anodized color ng caliper natin. At pagkatapos lang ulit ng mga ilang minuto mga tropa, wala nang kulay itong caliper natin, nalusaw na, no? So gumamit ako ng brush dito para malaman ko kung meron pang mga natitirang mga kulay sa mga singit-singit ng caliper natin. So all goods na mga tropa. Tanggal na lahat ng kulay niya. Wala nang kulay pink na natira dito sa caliper natin. So ulit mga tropa, no? Huwag nyo nga hawakan yung liquid sosa dahil nga mainit. So ayan, lilinisin na lang natin to mga tropa. At syempre, sasabunin natin to mga tropa nang sa ganon matanggal natin yung mga residue ng liquid sosa. At para ma-check na rin natin kung talagang wala nang naiwan na kulay pink dito sa caliper natin. Syempre, pinatuyo natin yan mga tropa. At ngayon, ang gagawin natin, i-metal polish natin to para kuminis at kumintab itong caliper natin. Itong ginagamit ko mga tropa, no, Pledge na metal polish na bibili sa hardware. Meron din sa mga supermarket niyan, ano. At ito na itsura niya mga tropa, inassemble ko na rin. Tignan mo naman yung pagka-silver niya. Ang kintab mga tropa, no. Mas matagal mong ginamitan ng metal polish, mas makintab yan mga tropa. So ibig sabihin, kung matyaga ka, kayang-kaya pa pakintabin niya ng husto. At ngayon, pwede na natin ito ikabit kay Maxi. Bagay na bagay na to mga tropa. So tignan mo, ito yung mga parts ko. So ayan, kapamilya na siya mga tropa. Pare-parehas na siya ng kulay.
O, di ba ang angas? <laughs> So ayan ano, ganyan lang magtanggal ng mga anodized color sa mga alloy parts mga tropa. Kaya kung sawa ka na sa kulay ng alloy mo at gusto mo silver na lang, liquid sosa lang ang kailangan mo. Alright? So ayan, sana meron na naman kayo nakuhang idea mga tropa. Sana nakapulot na naman kayo ng kaunting kaalaman kung paano magtanggal ng mga anodized color sa alloy parts. Applicable lang to mga tropa no, sa mga anodized color no, hindi to applicable dun sa mga pintura. So kailangan anodized color, yun lang yung kayang lusawin ng liquid sosa. Excited na ako dito mga tropa. Gustong gusto ko nang maipakabit to kay Maxi. Siguradong pogi points na naman to pag nakakabit na to dito. Oh. <laughs> Angas mga tropa oh. Yun oh. So ayan, sana nakakuha na naman kayo ng idea mga tropa. Sana nakapulot na naman kayo ng konting kaalaman kung paano magtanggal ng kulay sa mga alloy parts. So ulit, applicable lang yan sa mga anodized color mga tropa no. So paano? Kita-kits na naman tayo next video. Ride safe palagi. Peace!